Ko, napanood ko kayo sa Especially For You, di ba? Nang dahil sa inyo, sinundan ko na yung segment ng It's Showtime.
So, isa sa mga fans nila, di ba?
Oo.
Isa ka sa mga fans.
Hi! Isa ako sa mga tagagan ng Kyoja. Pero nung nabanggit nyo, di ba? Sabi mo, mahal nyo pa ang isa't isa. Until now, mahal nyo pa ba talaga ang isa't isa? At possible ba na
Agad-agad.
Agad-agad, ano?
magkabalikan kayo? Lalo ngayon, lagi kayo magkasama? Ikaw, Jack, di ba mahal mo pa siya, Kyosu?
O, dapat lalaki yung tinatanong muna, di ba?
Oh,
Di inamin naman niya eh.
Sino ba po muna?
Siguro po sineset aside na lang po muna namin yung feelings po siguro. More on work po muna siguro.
Oy, work ha. Go. Ikaw, Jack.
Sa akin po, at the same time po naman, mahal ko pa rin po siya. Pero, nag-work po muna kami and career po.
Oh, tamo.
Ayun po.
Diyos ko, dahil na ba yung work, hindi ba pwedeng pagsabayin yan?
Ganon. Oh. Oo, para mas inspired mag-work.
Mm. Di ba? Oo.
Oo, correct.
Tama. Tama.
Mahal niyo pala ang isa't isa. Anong kulang?
<laughs> Oo.
Anong pumipigil sa inyo?
Oo. Go.
Wala naman pong pumipigil, pero gusto lang po namin i-set aside po muna yung ano, love po.
Ay, oo.
Career po muna. And studies siya sa kanya po. Ayun po.